Ngayong araw nga na to ay day off namin ni Geraldine. Yung mga pusang hiningi nga ni Geraldine kay Gerald, hindi pa marunong kumain ng kanin kaya bumili nga siya ng gatas at sa kanya dinadrops. So yan, dahil mga baby pa nga tong mga pusa na to, lagi pa silang nagmumuta. Kahit nga hinihilamusan ni Geraldine ang tissue. Yung aso nga namin na si Bella, buti na nga lang nga kamo at hindi niya inaaway yung mga pusa. Nakabantay nga lang nga din siya at minsan nga gusto niyang harutin kasi kinakagat nga niya sa batok. So ganun talaga siya magharot. Akala siguro niya eh aso din. Yung mga kuting naman hindi rin naman tatakot sa kanya. Nung umaga nga nakita nga ni Geraldine na gusto nga dumede nung mga kuting kay Bella. Bandang alas tres naman iniwan nga namin si Carlos habang nag-aasikaso nga siya sa pagluluto ng pares na ititinda nga niya. Pupunta kami ng festival ngayon kasi bibili kami ng bagong washing machine ni Geraldine. Siyempre kasama yung dalawang bata para maiba naman yung atmosphere nilang dalawa. Yung classmate ko nga ng high school, taga Katarungan din siya. Bumili din nga siya ng dalawang chicken biryani kaya ipinagluto ko nga siya. Yung kapatid na nga lang nga niya ang pinapick up niya dito sa may labas ng Katarungan. Akala nga ni Tantan magdi-deliver kami. Kasi nung sumakay kami ng e-bike, bit-bit ko nga yung dalawang tab. Kaya laking tuwa nga niya nung nakita niya kami na malapit na kami sa may festival. Sa Abenson nga kami unang nagpunta para nga tumingin ng washing machine. Iisang brand nga lang yung nakita namin na normal na washing machine. Kasi halos lahat automatic yung mga naka-display. Kaya lumabas na nga kami doon at titingin nga kami sa iba. Nagtanong nga sa akin si Geraldine kung meron pa daw akong ibang alam na bilihan nga dito sa festival. Sabi ko nga sa kanya, mas marami nga siyang alam dito sa festival kasi dati na siyang nagtrabaho nga dito. Sa may Anson na nga kami pupunta kasi may mga bilihan din doon ng mga appliances. Kaya pumunta na nga kami dito sa may Landmark. Pagpasok nga namin ng Anson, yung mga nakita nga namin halos automatic din. Itong brand na nga lang ng Sharp yung nakita nga namin na normal lang na washing machine. Kaya napagpasya na nga namin ni Geraldine na ito na nga yung bibilhin namin. Yung six point five na nga lang nga yung pinili namin kasi masyadong malaki yung seven point five. Chinek nga namin ni Geraldine yung likod. Maganda rin siya kasi may takip yung lagayan ng makina. Kinuha na nga ng staff yung tag para ma-check niya kung available ba yung six point five na bibilhin nga namin. Maya-maya nga lumapit na nga sa amin yung staff at available daw. Kaya pinapunta kami dito sa unahan para nga matesting. Meron nga siyang freebie na Ariel na powder. At meron pa ngang limang pirasong hanger. Nagbiro pa nga yung staff na kung kailangan daw namin ng labandero eh available nga daw siya. Then tinesting na nga namin kung okay ba. Mahal nga ang magpa-deliver ng door-to-door kaya napag-usapan nga namin ni Geraldine na ipipick up na lang nila bukas gamit nga yung cart. After nga naming masettle yung washing machine, bumaba nga kami dito sa may ground floor. Kakain nga kami dito sa may McDonald's. Paborito nga to ni Tantan kaya dito na nga kami. Mix and match nga yung pinili ni Geraldine para sa dalawang bata. Kami naman ni Geraldine, parehas na lang din kami ng kinuha, burger at fries nga. Gusto nga ni Talia yung spaghetti kaya nagpasubo nga siya kay kuya niya. Habang kumakain nga kami, sabi nga ni Geraldine na siguradong hindi na siya Makapaghapunan. Sabi ko nga sa kanya, ako talagang hindi na rin kasi ito na rin yung hapunan ko.
Ko.
Pagkatapos nga namin kumain ng McDonald's, nag-ikot-ikot nga muna kami dito sa may ground floor. Tumingin-tingin lang din kami. six thirty nga kami lumabas dito sa may festival para nga umuwi. Pagkadating nga namin dun sa may labasan ng parking area, akala nga ni Geraldine na wala niya yung stub na binigay sa kanya. Para sa parking fee, ang sabi kasi nung staff, kapag ka nawala nga raw yun, three hundred fifty pesos nga daw yung babayaran, kaya panay ang hanap namin ni Geraldine.
Niya.
Buti na nga lang nga talaga at nakita namin, kung hindi magbabayad talaga kami.
Din.
Sayang din kasi yung three hundred fifty pesos versus sa thirty pesos lang na babayaran para sa parking.
Kami. Around
Around seven nga kami nakarating dito sa Muntinlupa. Dinaanan na nga namin dito si Carlos.
Uminom.
Nga lang nga din yung mga bata. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!